Pasok tayo, guys. Hello guys, magandang hapon. Ayan, dito pala kami ngayon sa Pet Valley. Ayan. May mga kasama ko. Ayan. Ayan yung service namin. Kaya pala guys, nandito kami kasi pina-cremate namin yung alaga naming husky na si Chloe. So, namatay kasi siya kahapon. Ganda dito. Malilim. Daming puno.
If ever po na pwede river po, pati po sa
Ito sa amin na to.
Yes po.
Si
RT po CRT station. Guardian po ni Chloe, pababa na po sa lobby for cremation.
Dati walang ganito kay Kim.
Dati ako.
No? Pandemic kasi nun. <laughs> Wala pa gano'ng nagpiprint.
Ayan guys, pababa na tayo. Pupunta na namin si Chloe. Si Chloe pala guys, isa yung husky ng alaga nung ano ko. Ang kasamahan ko sa trabaho. So, pinick up kahapon ng Pet Valley sa bahay nila kasi namatay kahapon. Ganda pala dito guys. Ayan o, yung mga ano. Uy, yun pala yung ito naman.
Thank you.
Okay lang, okay lang nakakamera.
Eh, okay, okay lang.
So ano ba yun?
Ano po yan? Columbary po na.
Ah, okay.
Vessels po. Ang nasa loob po niyan is mga ashes po ng mga fur baby.
Ah, okay. Sige, sige.
Welcome po.
Maliliit lang.
Depende po sa size.
Pasok tayo. Kasi marami rin pala mga alagang ano dito, kalapati at saka ano, yung mga pato.
Buti na lang ako ang kasama. <laughs> Hindi si Ma'am. Oh, may pangpupo to. Pet ba? Dito pwede magpa-picture, oh.
Ayan guys, Pet Valley.
Pet Valley dito.
So ayan na nga guys, nandito na kami sa loob ng ano, ng viewing area nila. Ayan. So ayan guys, bababa pa kami. Andun kasi yung labi ni mga labi ni Chloe sa baba, andun nakaburol. So ayan guys, bababa na. Ayan, sobrang tahimik dito. Ang maririnig mo lang yung tugtog nila na malungkot. So, ayan guys. Ayan guys si Chloe. Ayan, nandyan sa kabaong na yan. Ayan guys, ngayon lang pala kami nakapunta dito, lalo na ako. Ayan, sumama lang ako dito sa mga kaibigan ko. Ayan. So ayan na guys si Chloe, binuksan na yung kabaong niya. Ayan guys, ayan. Silipin natin si Chloe. So ayan na guys si Chloe. Ayan, silipin natin sa kabaong niya.
Si Chloe pala guys, ayan yung alagang aso nung kaibigan namin. Na talaga namang mahal na mahal nila to. Oh, kasi kasakasama nila tong matulog sa kwarto. Ayan. Oh, darating talaga ang araw na talaga malilisan talaga sila. Oh, ayan. So ayan guys, hinawakan ko si Chloe. So ayan, parang kamamatay lang. Kasi mainit pa yung katawan niya. Tsaka napakalambot nung katawan niya. Ayan. Oh, maganda talaga yung proseso na ginawa nila dito. So ayan guys, si Chloe, parang mahimbing lang na natutulog. Ayan po. Ayan, wala na tayong magagawa. Hanggang dyan lang po talaga siya. Ayan, si Chloe guys ay napakabait na aso. Pag pumupunta ako sa bahay nila, ito yung sumasalubong sa amin. Ayan. Para kasi siyang ano, parang ang ugali po nito parang tao. Ayan. Kaya pinakremate siya nung kanyang amo. Dahil nga mahal na mahal nila yung aso na to. Ayan. So binigyan talaga siya ng magandang libingan. Ayan. So yung abo pala nito guys, di-deliver na lang ng Pet Valley doon sa bahay nila. Ayan. Para maiuwi, para araw-araw din nila nakikita. So ayan pala guys, nagupit pa ng konting balahibo. Ayan. Ayan, nilagay sa plastic para remembrance din. Ayan.
So ayan guys, may kaunting dasal lang. Ayan, patapos na tong viewing namin. So, ayan guys, sasarado na pala yung ano niya, yung kabaong niya. Ayan. Ayan guys, pagkatapos ng isara yung ano, kabaong niya, hinihila naman sa paakyat. Ayan.
So yun na yung last na makikita natin si Chloe. Ayan. So Chloe, paalam. Ayan. Salamat sa mga araw na pinasaya mo ang buong pamilya na iniwan mo. Ayan. At sana maging masaya ka rin dyan sa paroroonan mo. Bye-bye, Chloe. So, ayan guys, tapos ng viewing. Ayan. Aakyat na kami guys. So si Chloe pala guys, iniwan na namin dyan. So ayan, i-deliver na lang nila yung abo ni Chloe pagkatapos ng cremation. Ayan, ikot-ikot muna guys ng konti para maman makita pa natin ng gusto yung lugar. Ayan. So, ayan, nakandito na kami sa parking. So ayan lang guys, maraming salamat. So ayan, nakita na natin yung maaaring libingan ng ating mga alagang aso pagka dito mo sila dinala. Ayan. So maraming salamat guys sa panonood. Thank you and God bless po sa atin lahat. Bye bye.